Good morning mga katribo. Ayan. Magluto tayo ng ampalaya. Kasi 1 week na ito eh. Baka masira. So, lutuin na natin para sa pananghalian. Medyo maaga pa. Ano pangalan siguro eh. 7 o'clock pa lang naman. Pero lutuin ko na to para hindi na, para okay na siya. Yung ating ano. Doon tayo magluluto sa ano, sa dirty kitchen. Ayan yung aking ano, yung linagay kong bulaklak. Naglaglagan na sila dyan, oh. <laughs> Ayan. Ang bango. Ang bango niya sa, hindi naman, paggabi, nangangamoy siya saka sa umaga. Ngayon, naaamoy ko pa siya yung bango niya. So, ayan. Sige, punta tayo doon sa dirty kitchen. Ayan, si Codie put. After walking him, linagay ko siya rito. Linalagay ko talaga siya rito. Kaso ang ingay niya, ingay ng ingay. Kaya yan, kinuha ko yung blankie niya. Kayong laruan niya. Ayan, nag-shut up. <laughs> Natutulog na dyan. Yun lang pala yung yellow blankie ang kailangan eh. Kasi pag nilalagay ko na siya rito, ang ingay niya pag hindi ako nakikita. Yun oh. Okay pala, ganyan. <laughs> Wala itong Codie pot na ito ay. Oh, tingnan mo. Okay, okay na. Ayan na yung ating ano, ampalaya. Dito natin siya sa itlog. Hindi natutuwa ang asawa ko na pag nagluluto raw ako eh, ang apoy masyado. Ay, hindi ko naman yan siya siguro makokontrol. <laughs> Tanggalin natin itong isang bao. Kasi masyado daw maapoy. Kaya ang ginawa ay bumili daw siya ng yung ano ba yung ano yun, yung blanket na fire resistant yata para pagka nagkaano ang apoy eh lumaki, ano mo lang, tatakip mo lang yung ano, tatabunan ng blanket. Ito yung ating ano.
Lagay na natin. Hindi pa natunaw <laughs> yung asin. Oh. Ganyan ang ano. Marunong magluto. Halatang halata. <laughs> Kalimutan ko pala ito lagyan ng ano, black pepper. Teka muna. Ayan na. Luto na yung ating <laughs> pait. Pero yan ang gusto ko, yung mapait. Ang pait. Masarap. Cody. What are you doing? Get out! Kaya pala nag-iingit kasi iihi. Yun, nakaihi. Tumigil. Hindi ko naman na, ano kasi kinukuha ko nga yung ating ampalaya. Yun, umihi na lang dyan. Kaya pala umiingit kanina. At iihi siya. Siyempre, hindi ko naman naintindihan. <laughs> Umihi na lang dyan. Yan. Lininis ko na. Diyan o. Linisan ko na. Kaya. No! Shh! Shh! Stop! Cody! Nahulugan ng ano yung ano natin, yung line natin ng Wi-Fi. Ayan oh. Nasa ground na. Ang hirap pa naman kontakin ng ano, ng Converge. Surf to Sawa. Ayan, nakuha ko sa Facebook yun. Tagal, hindi raw nila malocate yung ano ko, yung account number. Sabi ko, pag nagbabayad ako, yan ang account number na ginagamit ko at natatanggap nila yung bayad. Tapos ngayon, di nila malocate. Yun. Baka ano ko noon yun, sabi, mag-iano raw nila sa, ano, ayun, nahulog. Ano raw nila sa yung representative dito. So, ayan yung ano, yung linya. Ay, si Cody Pot pala. Ayun, oh. Nagrereklamo pa rin.
Ayan. Kinikot-likot yung mga <laughs> blanket niya. What? What? You okay? You okay? I know. What? Just drink your water there. Good afternoon, mga katribo. Ayan. Nakapaglinis-linis na tayo sa ano. Tapos na tapos. Ayan si Codie, linagay ko dyan sa ano para hindi mag sisigaw. So, linagay ko siya dito sa gitna. <laughs> Tapos, nag-ano na ako ng mga dahon dyan. So, malinis na. Malinis na yung ano natin. Paligid uli. Matanggal ko na yung mga dahon. Tapos, ito yung ating ano dito. Yung bitter melon. Ayan na. Ewan ko kung kailangan ko pa ito uli, ano, fertilizer. Ayan na yung ano niya. Yung iba dito. Yung unang bunga, ayun oh. Ano, dilaw na, malalaglag. So, tingnan natin. Yung iba yun. Mabagal lumaki. So, ito dito ang palibot natin. Nalinisan natin. Tapos, tumawag ako doon sa ano natin dito. So, sabi sa akin, ano daw.
Sabi ki.
Di mo ang pagkuha, oh. Ta.
Padako na.
Amo baga.
Okay.
Di mo ang pagkuha, oh. Di mo ang pag kuno takay panan kuno kuha na pula.
Ako na. Pang nag-red na.
Yan, pag red na.
Naan kamatis.
Ano pa baya? Kamatis baga.
Magtinday kang kamatis pag dako na.
Amo, ay amo talaga.
Nagtinda ni ka?
Amo, magtindahan ako didi.
Pwede man kamatis?
Pwedeng kamatis daw ano. Interoan pwede.
Ano di ka? Agwan yan.
Ayan sa dito. So, yung ating. Ayan, so tingnan natin ang ating ano. Marami tayong gawa ngayong araw.
Nagtitinday ka ilo?
Amo po. Dos.
Wala?
Amo. Aha. Hi, Codie Put.
Upat? Upat?
Amo po. Hi, Codie Put. Eh, pupo na pupo. Di mo na. Ba't? Bako sa nguso. Yan. Yan.
Ape.
Yamon.
Yan, 6 o'clock na. Kaya madilim na. Madilim na. So bukas ulit. Tingnan natin kung mag-show up yung ano. Kasi kaso Saturday bukas. So ganyan na lang yan siya. Nakaano sa
Pata pata pata. Bele bele bele.
baba yung ano, wire.
Bele bele bele.
So siguro yung ano na yan, nyug, ipa ano ko, ipatanggal ko dyan.
Bele bele bele. Bele bele bele. Bele bele bele. Bele bele bele. Ay. Bele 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 bele.
Tapos pati isama ko na rin tong mataas na to.
Eh!
Patanggal ko na para
Di. Pati.
kasi tuwing huhulog yung ano na yan, yung ano ng nyug na yan, matatamaan yung ating wire. So, kailangan tanggalin. Okay. Bye. Bye muna tayo. You wanna say bye? Codie! Bye! Codie! Say bye! <laughs> Yes. Yeah. Yeah. Say bye. Nagngangatngat naman ng dahon, oh. Ang kulit, ang kulit.
Ooh.
Bye na po.